Hello po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa bukana ng papunta sa bahay ni na Banak at birthday po ng kanyang nanay ngayon. So hinihintay lamang namin na malinis yun kasi may dumating. Ay di titingnan namin kung saan kami paparada ron. Kung saan kami pwesto. Okay, so huwag kayo magkakakalas. Siyempre, sama kayo. Ayan na. Laban na tayo. Sa putikan. Iyon. <laughs> Wala kasing tigil ang ulan. And ngayon mukhang babagsak na naman ang ulan. Naku, nagkakanta, hindi tayo masyado makaka-video. Copyright! So kain lang tayo ng kain, okay? Ayan. Ay, ano ka? Oh, <laughs> huwag kang patayin, nagkakanta sila. Ayos lang yun.
Yes! Mamaya na.
<laughs> Thank you, nung kakantahin. Oy! Ay, happy birthday, nanay! Ay, sounds familiar, looks familiar, and feels familiar or something. <laughs> Yeah. Ay, ari galing Saudi. Galing Saudi ka nga ba?
Dubai.
Ah, Dubai, oo. So dito ka na, sabi-sabi na tayo magtinda ng palamunding. <laughs> Happy birthday, nanay! Abang nga naman kita mo naman. Anong message mga fans?
Message na.
Wala. Okay.
Ako'y na ano na, nauutal na.
<laughs>
Pauwi na.
Ay, ari lang naman pala eh. Okay, bye! <laughs> Kasi sa night market na may garne eh.
Mare? Mare, hindi naman, Mare. Ito, oh. Humbe.
Abay, oo nga naman eh.
Aba naman, ate.
Wow, kita mo nga anak. Aba, may seafood.
Diyos ko. Yes! Dahil dadating ka.
Dahil mataas ang ano.
Ibig sabihin ngayon pala nagluluto.
Hindi, pailan na yan.
Kanina pa.
Ah, talagang may pasunod.
Mga special guest.
May pasunod.
Special guest daw.
Special ka.
Wow. <laughs> Ano?
Mataas ang cholesterol.
Para daw sa matataas ang kolesterol, lari. Okay.
Ay, start ng laban!
<laughs>
Yes!
Hindi na tayo mga nakain. Pasensya na kayo.
Ang tagal naman ninyo, kanina pa, naubos ang junda. Kaya naman, hoy! Oh, what? Ayan. Seafoods ala Kembot. Yes.
Beautiful naman. Dalawa. Marami yung isa sa bahay niya.
Happy birthday po! Happy birthday na! Kumusta na ikaw?
Parang oras na ako mo?
Oo.
Gawa siguro dito yan.
Ano yan?
Dahon ng sili.
Ah! Ala! Paputol-putol lang tayo ng shot ha dahil may music. Yeah. Sarap. Madami ng handa, di ba? Oh, unahin natin na rin. Anong tawag din eh? Ayan, okay. And then, may natira pang konting minudo. Apritada yata to. And then pangatlo, chinaring na chicken adobo. <laughs> Pang-apat, caldereta de la Rue.
Alam ko ano to?
Panglima, spaghetti de la pasta de la Espanyol. <laughs> And, ano nga rin? Kare-kare! Wow! With alamay. Wow, at may pa-suspense pa si Mayor. Ano kaya rin sa kare? Ay! Talagang fresh. May fresh talaga. Okay, kain na!
Kain na!
Ano na?
Pinaupong alimasag sa hipon. Po. Abay, pakantahin muna ng birthday.
Yun! Gumo!
Kakanta na lang ang birthday.
Joey Bird.
Lighter, lighter.
Okay, si Jen Diana, magkakanta tayo lahat ng happy birthday!
Wala akong lighter.
Happy.
Lighter, lighter, dali, lighter!
Liza!
Stop lang na. Ay, post lang, post lang.
Si nanay po ay
Ito po.
78.
78 years old. Ayan. More years, more birthdays.
Nanay Aida.
Martis.
Okay na?
Ayun na. Isindihan.
O, Inay. O, Tito Rob, pwede pamagata.
Ay, ako yung
Si Kuya Richard!
Banak.
Richard! Ano kayo mga dear?
Kaya bibidyoan kita. Hindi ka makagandahan.
Ayan.
Okay.
Okay!
Ready na. Oh, ready na.
Okay!
1, 2, 3.
Ay!
Ay!
Nawala!
Ay!
Nalot-lot! Nalot-lot!
Ibig sabihin, maano siya ng 201.
Yeah!
201 Dalmatian.
101 years old. 101 Dalmatian.
Oh, Diyos ko, supported ng mga kaibigan, Diyos ko. Ito ang bigay, 1.2. Ito, mare ko, ay 700,000.
Yeah.
Ito, Robert, house and lot. <laughs> Inay, ready ka na.
Go.
Huwag kang tawa ng tawa.
Happy, happy. Ano ba?
Happy birthday!
Pang ano ba yun eh?
Pang sila, paano ko?
Pang kursilin.
Happy birthday
Ha, ha, ha. Happy to you.
to you. Happy birthday.
To you.
Happy
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bilisan natin!
Happy birthday to you.
Hey! Hey!
Happy birthday to you.
Hooray! Hooray!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay.
Nana. Happy birthday, Sex Bomb Aida!
Kain na na!
Ala, Dina!
Okay, Mother, thank you. Alis po kami.
Dito na muna ako. Magpakita tayo doon sa, ano, doon ka matulog sa bahay kung gusto mo.
Bye-bye, my dear. Happy birthday!
Happy birthday po.
O, yung ano mo. Ano?
Ano yan?
Ayan, okay.
Ganito po talaga ang mga ano, ang mga Pilipino, eat and run.
Ayan, may sunod-sunod na po ang mga nakatanggap ng Sharon Benefits.
Hi, Sharon! Eto na po. Hi, Sharon. Wag ka kay Sharon. Ang mga Sharon.
Ako yung arilaan eh. <laughs> Meron dun.
Runner up ako.
Bit-bit nila.
Sharon! Sharon, Sharon Cuneta.
Kagandang kumanta. Sino kinakanta? At may pabarangay.
Power.
Kanta muna kayo.
Diba sabi bawa? Kung hindi kayang ipagbawal,
Okay, pauwi na sila. Nako.
Ay, yung baboy, di ba?
bawasan.
Alam niyo ba na yung baboy sana nila kakatayin? Kaya lang, ano nga nangyari? Ba't nakaligtas?
Ay, umulambon. Ay, bibilan.
Kasi mula ng malakas, eh, parang magbabaho daw dito at magtatagas ang kung ano-ano. So nakaligtas yung baboy.
Nakaligtas siya.
Eh, nasaan yung baboy?
Oh, ito, remember nyo? Nawalan siya ng baboy. Kasama pa ako sa paghahanap ng mga ano, may mga dala kami mga wanted miss, yung mga gano'n.
Yun na yun. Yun na yung inay. Eh, di anak niya na.
Dali, go!
<laughs> Ito yung isa pa nilang baboy, black.
Punta natin mga ninang! Parito kayo.
Parang 6 months na yan.
Yung baboy na yan.
Yan, sana po eh.
Ay, hindi na talaga nakita yung baboy na white.
Ay, hindi na po eh.
Ano na kuno mo?
Akala ko yan na yun.
Napagbili ko at napagbili ko na.
Ay, malaki naman pala itong farm mo.
Oo naman.
Oh, ikaw ba si Alice Guo? Dito ka ba lumaki?
Hindi ko po matandaan. Nandun.
Sorry, yan baby, nakaligtas ka. Yan, thank you so much. Magpasalamat ka kay Lord, kay Papa Jesus. Nakaligtas siya sa pagkakakatay.
Uy, hindi mo magugupa yan.
Masaya din naman ang birthday iyan, oh. Kahit naulan at kahit iilan ng tao, masaya. Pero kanina raw marami mga kamag-anak nila, marami raw tao. So ngayon po, magbibihis lang ako at pupunta tayo sa parte doon ng bukid-bukid at marami raw baha kasi po walang tigil ang ulan dito ilang araw na.
Ang galing pa ng mga ano dito. Mark Anthony Fernandez.
So huwag kayo magkakala, syempre kasama pa rin kayo.
Uy!
Ayan mga prutas namin.
Hoy!
From Hawaii.
O di ba oh? Meron silang mga fruits from Hawaii. Bihira dito yan. Anong tawag din eh?
That is calamansi.
Springfield.
Kalamansi.
Pinag-combine na kamyas
Kalamyas at kalamansi.
Kami, ano tawag sa inyo dito? Ito, kalamya sa amin. Sa inyo kay ano? Kamyas lang ano? Sa kanila?
Kamyas. Kamyas root.
Kamyas cute.
Hindi, kamyas po siya pag tuyo. Pero pag hilaw, tulad ng kalamyas.
kalamya. Oh, galing talaga.
Ganon,
Kasi alam mo kung bakit?
Explanation na.
Technically, pag siya natuyo, wala nang juice.
Ay, may mga technically.
So, babawasan mo rin yung letra, yung kalamyas na wala yung laka, laging kamyas.
Oh, taray. Ay!
Wow!
Talaga sa pakinig.
Ang dami explain.
Ganun Ha?
Aray, talagang sinulit yung kanyang bit-bit, anet.
So, meron din tayo ditong ay, papaya.
Yan, isolation. So, habang talaga
Papaya.
Ano ba English ang papaya?
<laughs> Yun na rin, papaya na rin.
Papaya from North Papaya from North England.
At sa English, papay. <laughs>
Oh,
Wow, North
Wow, may North pa talaga.
North England.
England.
Ay, na matatagpuan sa South England.
Ay, ito! Maliliit. South England, maliliit. Ay, ang lalaki po ng North England.
Yun daw. May sagot, may sagot agad.
Yes.
Matalino. Matalino. Talaga naman.
Kung hindi ako ito naman yung, ano ba to?
Ang daming fruit sa farm nila.
Galing ito sa Kuwebang Halhal.
Miracle fruit yan.
Lumaki sa Kuwebang Halhal.
Sari-sari.
Thank you.
Let's go! So, ito, dadaanan na po natin yung pighati.
<laughs> Yung pala natinik ako dini, oh.
Oh, sayang eh. Hindi pa natuloy ng totoo eh. Grabe ka talaga.
Bye-bye!
Bye-bye, mga sista. Diyos ko, ayan eh. Bye-bye.
Pupunta ka ba sa bahay ng Aragos? Iba. Tama, tubig talaga dito ko na ba?
Ay, yung ano? Ayan, yung aking ano yung
Umulan.
Ay, ulan!
Hi guys, welcome to my vlog.
Ayan, naulan na naman. Okay, let's go. Baha talaga kahit dito sa malapit kina Ira. Yan oh. Grabe. Lalo na pag nakita niyo yung harap ng bahay namin sa ano, yung lumang bahay namin sa Pachuca. Grabe. Ay nako. So ngayon, pupunta tayo sa banda ron, sa bandang bukana ng Calapan City, yung pasukan. At yung ibang karatig bayan, titingnan natin kung talagang baha nga at hindi madaanan kasi sabi hindi raw. Ayan, hanggang dito. Ayun, okay na dun. Kasi sobra po talaga yung lakas ng ulan. Alam niyo ba na nagulat ako nung tinanong ko kasi, ang akala ko kaka June ang ulanan. Kasi yun nung mga bata pa tayo lagi nasa isip natin eh. Palagi ko kahit sa mga pag-aaral sa school, nababanggit yun na June yung rainy month. O baka naman hindi lang ako nakikinig na sinabi naman siguro ng teacher, rainy season ay June, July, August. Ayun. Baka naman ako ang mali. Pero Basically talaga, ang alam ko June ang pinakamaulan na buwan at medyo kaunti na lang to sa mga susunod na. Pero hindi pala, tinanong ko sila, marami akong tinanong. Kasi matagal tayo nawala, di ba? Halos 20 taon. So ganun daw pala talaga. August pa nga yung kalakasan daw ng ulanan. Ay super summer naman sa Japan yun. Huwag kayong pupunta sa Japan kung ayaw niyong ma-feel yung init dito sa Pilipinas. Huwag kayong pupunta rin ng July, August, September. Dahil yun po yung summer dun. Sobrang init. Actually, yung sa lugar namin, talagang iba yung pawis, malagkit-lagkit na basta. Iba yung hulab. Tawag din sa amin hulab. Yung darang ng init. Iba, kasi malapit din kami sa dagat dun. Siguro yun ang isa sa dahilan. Pero mas mainit dun kumpara dito sa Pilipinas base sa aming lokasyon at sa aking personal experience. So, tip yan sa mga gustong mamasyal sa Japan. Eh kung gusto niyo naman ng ganun ng klima, wala kayong mga masyado makakapal na mga jacket, hindi go. June, July, August kayo pumunta. September medyo, sa kalahati ng September medyo papalamig na yan. Ayun, oh, Diyos ko, apaw. Apaw sa tubig. Grabe, so titignan natin dito kung may epektado mga karsada o mga bukirin. Okay, tingnan natin. Ang ilog. Ang laki. At ito nga pala po, kaya wala pang baha. Natatakot yung mga mamamayan ngayon kasi ngayong gabi pagka umulan pa ng malakas, aapaw na yung tubig saka bubuhusan dito sa karsada. So mag-pray tayo na wag nang lumakas pa, wag nang umulan pa. Eto siya oh. May mga ipo-ipo pa. Grabe no, tara. <laughs> Lakas. Ah. Ayun, parang sisilay ng haring araw. Salamat po. Ano, feel ko ano na yan. Maliwanag na bukas. Sana naman, kasi bala kong ano eh, bala kong pumunta sa ibang lugar. Bala ko rin pumunta ng Batangas, tumawid dagat, hindi tayo makakatawid. Hindi ko alam, parang walang biyahe ngayon ang, ano, ang barko. Kaya ganun po dito, kung ikaw yung nag-a-abroad at paalisin ka, tapos dito ka nakatira sa Oriental Mindoro, o sa Mindoro Island in particular, ay mga 5 days pa lang bago ka umalis, bago ka lumipad, ay tumawid ka na. Ayun. Kasi mahirap pag nasaran ka kagaya ngayon. For example, paalisin ako bukas at ngayon pala ako aalis, hindi ako makakaalis kasi walang barko. <laughs> Diba? So yun, ganun dapat lagi. Sana naman uminit na bukas. Yan, okay, andito na tayo ngayon. Sa amin, yan. Ayan na. Ay, sus Maria Santissima ang bahari. Yan. Diyos ko. Ayan si nanay na gano'n na. Naglakad na.
Mapapalaban ang ating paa. At tayo mayroon pa po, dadala ng atin sa doktor to at masakit-sakit pa yung ganun. Pasintabi sa mga kumakain. <laughs> Ayan, masakit yun. Hindi ko alam kung sa pedicure o na-infection dahil ng magsapatos ako after ng pedicure na basaro. Mga ganun. So, mabuti lang alam natin. Ayan, wala sa part na ito. Pero bubulaga na naman po yan dito. Medyo umano na ngayon. Lumiit na ng kaunti. Yan, lumiit na. Yan, di yan, di na yan. Meron din doon. Ayun. Okay. Iyon. So, hindi pa nga na ano. Hindi pa na kupas. Anong tawag doon? Hindi pa na nahupa.
Nahupa.
<laughs> Nakupas. Ayan po ang bukana ng aming tahanan. Ayan. Iyon, kita nyo naman. Ayan, oh. Talaga naman para kami nasa Pasig River. <laughs> Pasig River. Ayan, oh my God! Sus Maria! Kaya ayokong magbababa sa ganito kasi nga minsan pinapabalandra ko pa rin yung sasakyan para doon tayo nakakadaan sa tuyo kasi yung sugat natin makapasukin ng ito raw kasi siyempre may mga ihi ng daga or mga gano'n na may infection lalo ang ating paa. Wala tayong magagawa ganyan talaga dito sa atin. Philippines, Philippines. <laughs> So, yun. Hanggang dito na lang tayo. At tayo sasaglit muna din eh. At meron tayong kukunin at magbablog tayo dito maya-maya o kaya bukas ng umaga. Ay, nako. So, thank you, Lord. At kahit pa paano ganyan lang, baha-baha lang, wala talaga yung super flood na marami mga buhay ang maaapektuhan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.